Nikaon na ka, te? Ha? Baboy na. Ha?
Kuya, panghatag sa bikin ko.
Imuha na. Ha?
Kuya, panghatag sa bikin ko.
Oh, tagaan ti ka. Wala kay sudan. Te, wa pa di kay kaon, te? Tagaan sa man day ka, te? Ha?
Kan ko sa babaw ko. Nangayo ko.
Taga-asa man day ka?
Ayo.
Asa man dapit sa? Ha?
Si.
Sige. Asa day imong mga anak day?
What is?
Nas diis? Imong asa imong bana asa man? Ha? Te, asa man day ka nagpuyo, te? Sige na ako ihatag nimo, te ha. Wa kay kwarta. Sige, sige, ako ihatag nimo. Ay, muha na oh, 500 oh. Ha? Muha na, te, ha, amping dire ha. Sige, te. Asa man day imong mga anak, te?
Nasa diis kuya. Nanara ba ko ato ko ni sa babaw?
Sige, sige. Unsa nga lugar?
Ari ba dari ka dari sa gabi sa gabi at puro mo sa kumatulog.
Ah, so wa day kay kuan day, wa kay kagalingon balay.
Pagpabaling balay uy.
Sige, sige, te, amping lang, te ha. Ha? Te, asa man day imong mga anak, te?
Nasa diis, kuya.
Kinsay ngan, kinsay ngan?
Timbe.
Ha?
Timbe. Pinandikan man ko dito sa kanang ko ni. Nanarbaho man ko sa tauna sa Bliss. Papil na lang ko sa nang mga
Sige, kinsay pangalan nimo, te?
Minda.
Unsay apelyido?
Batibo.
Ha?
Batibo. Kana hadlok ko dakon tay ba hadlok.
Sige, ayaw kahadlok ha. Nya ampon antas Ginoo, te, ato na ko ha. Sige nay, amping na ha. Sige. Amping diha, nay.